Hello mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. At huwag po natin kalimutang isubscribe Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At syempre ang inyong abang lingkod. At ito ngayon ang ating uh, reaction video ay patungkol po sa uh, Kalingap Mobile Amateur Singing Contest. Ayan, tunghayan po natin ang pag, uh, uh, pag-awit ni Christine Joy at ni Christine Yarti. Ayan, dalawang Christine ang maglalaban dito. Kaya suportahan po natin ang mga Kalingap partners, lalong-lalo na si Kuya Val Santos Matubang. So, panoorin po natin sila.
Christine Joy. Ito mga kalingap, ating po pangatlong kalahok po mula sa bayan po ng Talisay, Barangay San Francisco. San Francisco. Christine Joy sa awiting Honey My Love, So Sweet. Go!
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang ako laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang akong sumusunod sa'yo. Mahal kita, yan ay totoo. Honey, my love, so sweet.
So, ayan no, mga kalingap, mga kaibigan, napakinggan natin yung magandang awitin ni Christine Joy. O, diba? Honey, my love, so sweet. So, napakagaling niya. Dahil nung in-interview siya ni Kuya Val ay simula bata pa lang daw si Christine Joy ay sumasali na siya sa mga amateur singing contest. So, halatang sanay na sanay na siya. At kahit maraming tao, hindi siya na hindi siya nahihiya. So, abangan na lang po natin ang mga uh, paglaban-laban ng mga fifteen contestant. Ayan, fifteen na kalahok, sabi ni Kuya Val. So, pangtatlong kalahok ito si Christine Joy. Uh, third contestant siya. So, pakinggan na naman natin yung uh, pang-apat na kalahok. At uh, makikita natin kung sino-sino yung mga pinakamagaling na siyang mananalo sa final. Kaya pakinggan natin.
Christine Yarte, kasali ka sa kantahan, ha? Talaga naman. Saan ka natuto kumanta?
Ano na po, bata pa pa lang po, bata pa po.
Bata pa lang. At Na? Ha? O dito? Diyan na lang. Mga kalingap. O dito na tayo. Eh, negosyo mo yan? Yung microphone mo. Para siguradong uh, kaya ang boses mo. So mga kalingap, ito nga pang-apat na contestant po, pang-apat na kalahok. Christine Yarte po. At uh, ito po sa Barangay Kamambugan. Aawit siya po, mga kalingap. Hindi ko alam kung uh, magaling kumanta o ano ang kanyang ano, natagong uh, talento sa pag-awit. Ang magaling natin mga kaibigan, di ba? Uh, magaling ito umawit. Meron pa siyang nihandang ano, speaker.
May speaker pa talaga para ready.
Galingan mo at uh, speaker ka.
Opo, sige.
Ha?
Opo.
Anong awitin mo, ate?
Iniibig po kita.
Iniibig po, iniibig po kita.
<laughs>
Ikaw ba'y may mga asa? Ikaw ba'y may anak?
Opo, yun po yung pong bata.
Ilang mga asawa mo?
Ano po?
Isa lang. Anak, ilan?
Oo. <laughs>
So ayan no mga kalingap, si Christine Yarte, pang-apat na kalahok. So habang, habang inaayos pa niya ang kanyang speaker, ayan may speaker pa talaga ha. So abangan natin, pakinggan natin ang kanyang magandang awitin na uh, Iniibig Po Kita. <laughs> So natawa si Kuya Val sa Iniibig Po Kita. Ang totoong title niyan ay Iniibig Kita. So ayan no, pakinggan natin ang uh, awitin ni Christine Yarte. So ayan, alam kong napakaganda talaga dahil may speaker pa talaga siya, no. Kakaiba siya kay uh, Christine Joy dahil uh, wala siyang speaker. Pero malalaman natin sa final kung sino-sino talaga ang pinakamagaling at pinakamagandang boses. Oh, ayan, ituloy po natin.
Christine Yarte sa awiting Iniibig Kita. Go!
Una sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin napansin pa bawat ngiti mo ay gaiba. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Galing, ha?
Kaya nga'y laging bulok ng bulok
Magaling daw siya, sabi ni Kuya Val.
ang puso ko't isipan.
Talagang magaling na naman siya.
Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwing ay nababalisa. Dahil ba ang Puso ko'y labis na umibig sa'yo. Hanggang kailan maiilin ba pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na ibigin kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo balik. Nais kong malaman mo na ibigin kita. Nais kong malaman mo na ibigin kita. Nais kong malaman mo na ibigin kita. Salamat po. Thank you.
Ayan. Ito po natin si Christine Yarte po sa kanyang magandang awitin. Uh, Christine, ito po yung Pampalubag loob, pampangiti, one thousand peso.
Thank you, Kuya Val.
So ayan no, mga kalingap at mga kaibigan, uh, kahit na hindi pa tapos ang mga, hindi pa final yung mga awitan, yung mga, mga amateur, amateur singing contest ay panalong-panalo na dahil pagkatapos nilang kumanta ay bibigyan ni Kuya Val ng one thousand. So kahit na kahit na hindi pa tapos yung uh, labanan ay talagang panalong-panalo na dahil pagkatapos kumanta ay may one thousand. So abangan na lang po natin yung kanilang final kung sino talaga ang magiging champion, o di ba? So maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli, at uh, huwag natin kalimutan uh, suportahan si Kuya Val Santos Matubang sa kanyang YouTube channel, Val Santos Matubang, at ang kanyang anak na si Kalingaprab at ang kanyang uh, butihing asawa na si Ate Edna Vlog. So support po natin ang kanilang mga YouTube channel. Kung sino pa yung hindi pa nakapag-subscribe sa kanila, isubscribe na po natin sila at uh, suportahan ang kanilang mga videos upload. Panoorin at huwag po mag-skip ng mga ads dahil malaking tulong po yan uh, sa pamamagitan ng kanilang mga revenue at pantulong sa mga taong nangangailangan. At uh, so hanggang sa muli guys, ito ang inyong lingkod, M S G Channel. Uh, support po na, sup, paki-support na lang po, paki-subscribe na lang po ang aking munting channel. Kaya maraming salamat at lagi po tayong mag-iingat saan man tayo naroroon. So God bless po sa ating lahat.
At ang pa sa radyo ha, abangan mo yung schedule mo.
Sige po.
Ah, at uh, may kalaban ka. fifteen kayo lahat.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the